Hello guys! Welcome to Toys Natin T V! <clears throat> Hello guys! Welcome to Toys Natin T V! Day. Uh, I don't know. I don't know what the, what what are unboxing day? Saturdays, days. Where's the unboxing? Where's the unboxing? Right now here? No. <clears throat> Up right up there. No, there. No, there. Where's the unboxing? Okay, let's wait.
Kasap mo muna yan.
Okay.
Ito na.
What? What is this? Huh?
Punitin mo na. Ay.
Ano yun? Ano na pupunitin ko? Hirap.
Hirap.
What is this?
You know what is that?
No.
Kabayong bundat. You don't know. Yan yung ano,
Reindeer.
yung i-sprayan mo, tutubo, yung buhok.
Um,
Ganito. Hindi mo alam? Ito papakita.
lagay ko lang sa buhok. What? Huh. Kon, kon. Um, <laughs> This is grass.
Diba? Oh. Yes. Ano mo yan? Ano yung pang-spray mo? Hindi, first, kailangan muna nating ibabad sa water. Water.
There's no water.
Meron water. Ibabad natin sa water.
Bakit mo na ganito?
Oh, paa niya yan. Sila lahat, bababad mo daw sa water.
Okay. Hindi naman kasha. Hindi naman kasha. What?
Ito, mahaba ng buhok nila. Gugupitan na nito. Oh, di ba?
Paano ang buhok nila?
Mahaba na eh. Dati, diniligan lang natin. Oh. Tiring!
Ah, paano ko kukunti na?
Oh. Paano gupit ang gagawin mo dyan?
Hindi ko alam.
Pag ganon, diretso.
Ah, ako mga ano.
Hati, dalawa. Oh. Mag-haircut muna siya. Yan yung ano, tinanim namin.
Ay. Hmm.
Yan na po ang mga tinanim namin. Mahaba na.
Mana looks cry.
Suklay!
Eh.
Hmm. Ano kayang suklay gagamitin natin?
Eh.
Hahanap ako ng ano.
Suklay!
Oh, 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 oh.
Suklay and...
Bakit kailangan, bakit kailangan ng brush?
Siyempre, pag nag-haircut ka, di ba?
<laughs> Yeah. Yeah.
Hmm.
Yeah. Yeah. Hmm. Is it like ano siya? Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Diba?
Yan, ang finished product. Oh, nakataas lahat. Parang trolls. Diba? Linis na siya. Tapos na siya magtrabaho.
Bye-bye. Thanks for watching and subscribe more videos. Bye.
Bye! Oh, magtatayo na siya ng barbershop.
Thank you for watching. Subscribe more video. Bye.